Panalangin para sa mabuting kapalaran. Mahal naming Diyos, kami humihiling para sa aming mabuting kapalaran. Bigyan mo kami ng iyong biyayang walang katapusang umaagos, naway aming marating ang tagumpay sa buhay. Hinihiling namin ang iyong patnubay sa bawat hakbang na aming gagawin. Kami ay umaasa sa iyong tulong upang magtagumpay sa aming mga pangarap. Naway iyong patnubayan ang aming mga hakbang patungo sa isang mas magandang hinaharap. Alisin ang anumang pag-aalinlangan sa aming mga isipan at palakasin ang aming loob na harapin ang anumang pagsubok. Kami ay umaasa na sa pamamagitan ng iyong biyaya, kami ay magkakaroon ng lakas na harapin ang anumang pagsubok. Mahal namin ang aming pamilya at mga kaibigan, sana ay maging inspirasyon kami sa kanila. Sa aming pangaraw-araw na paglalakbay, naway kami ay patnubayan mo sa pagpili ng tama at makabuluhan na mga desisyon. Hinihiling namin ang iyong liwanag sa aming mga landas at ang kakayahang magbigay ng pag-asa sa aming mga puso. Kami po ay humihiling na maging makatwiran sa aming mga kilos at sana ay matupad namin ang mga pangako namin. Mahal naming Diyos, kami ay humihiling para sa mabuting kalusugan at kaligayahan. Naway kami ay mapanatili sa iyong proteksyon, laban sa anumang sakit o panganib. Ang kalusugan ay mahalaga upang kami ay maging mas produktibo at makakamtan ang aming mga pangarap. Kami ay nagnanais na magkaroon ng lakas ng katawan at isipan upang maging handa sa anumang pagsubok. Sa bawat hakbang ng aming buhay, naway kami ay patnubayan mo. Naway ang aming mabuting kapalaran ay maging patunay ng iyong kabutihan at pagmamahal sa aming mga puso. Kami ay nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming tinatanggap at naway magamit namin ito sa makabuluhan at mabuting paraan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.